Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Kakabahan na nga po itong si Pangulong Bongbong dahil isang movement na naman ang inilunsad ngayon at mostly po ay galing sa Mindanao ang nananawagan na mag-resign ito. Tinawag nila itong Marcos Alis Dyan Movement na naglunsad lang ngayong araw ng kanilang alyansa para manawagan na palayasin na nga po sa Malacanang itong si Pangulong Bongbong dahil wala umano itong ginagawang aksyon para solusyonan ang mga pangunahing problema sa ating bansa. Hindi sila masaya sa kanyang pamumuno at mga panggigipit, panghaharang, panggugurgor at kung anuman ang gusto nilang gawin ay ginagawa nila, lalong-lalo na po sa mga kritiko na nagsasalita, nagpapahayag lamang sa pagkadismaya ng administrasyon na ito. Pakinggan natin, mga kababayan.
Ang demokrasya ngayon sa bansang ito. Hindi ito martial law pa. Hindi ito authoritarian pa. Wala, demokrasya pa tayo. Pero bakit na nila sinupil ang karapatan ng taong bayan na magsalita laban sa mga maling ginagawa nila ngayon? Remember, tayo po ay gustong ipagpatuloy ang naumpisahan ni Tata Digong nung presidente pa siya. Kaya nga, tayo po ay inoffer natin sa taong bayan si Inday Sara. Dahil tayo ay naniniwala noon na si Inday lang ang makapapagtuloy sa sinimulan ng kanyang ama. Ngunit, hindi tumuloy at pinaniwala tayo na tulungan natin si Bongbong Marcos. At naipanalo natin si Bongbong Marcos. Dahil binalangkas natin ang kanyang sinabi noon na itutuloy daw niya ang mga inumpisahan ni Duterte, ama ni Inday. Pero anong nangyari nung nanalo na? Nangyari ba ngayon na tinutuloy niya ang lahat ng mga promises niya? Nabudol si Tatay Digong, nabudol ang sambayanang Pilipino, at ngayon, nagdusa tayo. Nagdusa ang bansa. Nabudol, wala na tayong napapala galing sa taong yan. Kundi nakikita natin na sila sa Bisaya pa nagburot. Nagburot ang ilang bulsa. Tanan mga kwarta, lahat na pira, ando na sa kanilang bulsa at pabagsak na ang bansang ito.
So mga kababayan, matindi po actually itong nangyaring korupsyon ngayon sa ating bansa at nakikita po natin na mukhang walang ginagawang aksyon po ng ating gobyerno. Marami na rin po actually ng mga mayors ang nananawagan na magkaroon ng transparency lalong-lalo na sa paggastos sa pera ng taong bayan. Ngunit hindi ito sinasagot, lalo na po yung dyan sa House of Representatives na napakalaki umano ang budget, ngunit walang tamang pag-liquidate. Kagaya nitong by certification lamang ang kanilang ginagawa, kung paano nila ginagamit ang kanilang gasto ay hindi nilalabas ang kompletong detalye. Certification lamang, yun lang ang sinusumite nila sa COA at sapat na. So paano po talaga masicertify na totoo ang kanilang ginastos dahil hindi sila gumagamit ng official receipt? Kaya nanawagan po, matagal na po yan, simula pa lang ng administrasyon ito. Nanawagan na po tayo at ang ating mga kababayan na dapat magkaroon ng transparency. Ilabas, hindi mo pera yan. Lahat na lang po eh mukhang ini-ignore lang po nila. So ngayon, humantong na nga sa ganito mga kababayan po natin, dahil hindi nila pinapansin ang sigaw ng taong bayan, hindi pa binababa ang pangunahing presyo, ginugurgor pa ang sinuman na magsasalita. Ang isa nga dyan sa malinaw na ebidensya ay itong si Pastor Apollo Quiboloy at ang itong programa na SMNI, kung saan po ay dyan din nagsasalita si Tatay Digong sa kanyang mga sinasabi para sa mga mabubuting ginagawa sa ating gobyerno, at ganon din po ang kapalpakan ng gobyerno. Actually, hindi lang naman ang mga kapalpakan ang pinupuna ni PRRD. Yung mga kabutihan ay inaangat niya rin. Pero hindi natin maintindihan kung bakit pa nilaglag or pinabagsak, ginorgor ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ngayon, ito malinaw na gusto pa papasukin ang ICC sa ating bansa at gusto atang hayaan na arestuhin itong si PRRD dahil may mga lumalabas sa kanyang mga kaalyado na nagsasabing papaaresto na daw itong si dating Pangulong Digong at ang ICC ay hayaan na lang daw na mag-imbestiga sa ating bansa at mag-join na raw tayo sa ICC. So bakit ganito yung nagiging pronouncement ng kanyang mga kaalyado at tauhan eh kung iba naman ang kanyang kagustuhan? Malinaw na iba po ang sinasabi ng ating presidente pero iba po ang ginagawa ng kanyang mga tauhan. Kumbaga, pailalim yung tirada. Traidor nga po, mga kababayan.
Ngayon, hindi tayo makapapayag, sabi ni Tatay Digong, lalaban tayo hanggang sa huling hininga ng ating buhay dahil mahal natin ang Pilipinas, mahal natin ang sambayanang Pilipino, mahal natin ang ating kapwa Pilipino. Labanan natin ang traidor na tao na nagbudol sa atin, na hindi niya tinupad yung kanyang mga promises. Ginawa niya ng tanga.
So ngayon, ang pagtitipon na ito ay hudyat, umpisa sa nagliliyab na galit ng taong bayan laban kay Bongbong Marcos at isigaw natin, Marcos alis dyan! Marcos alis dyan! Marcos alis dyan! Marcos alis dyan! Salamat po.
So, tumitindi na nga po ha ang panawagan mga kababayan po natin. At siyempre marami na rin po yung nagpahayag talaga ng kanilang pagkadismaya. Isa na nga po itong mga Muslim community mga kababayan. Na sinuportahan nila itong si Pangulong Bongbong dahil sa pag-alyansa ni Vice President Sara. Pero hindi nila inaasahan na si Vice President Sara pala ay pagkatapos manalo po itong si Bongbong Marcos ay mukhang binabaliwala na lang at hinahayaan ni Presidente Bongbong na banatan at sirain nitong kanyang pinsan na si Romualdez at ang mga kaalyado. Bakit natin nasabi yan mga kabayan? Pagdating pa lang sa budget at pondo nitong DepEd at Office of the Vice President ay ginigipit po at kini-question, samantala parte naman sila ng kaalyado ni Vice President Sara.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gusto ko lang pong batiin ang lahat ng mga nandito, especially po yung kababayan ko from the Bangsamoro MNLF. Palakpakan po natin. Good morning po sa lahat. So, kami po ay representing the Muslim community na naninirahan po dito sa Maynila. Ako po ay tumira na dito since way back 1992. So ganun po ako katagal na tumira dito sa Maynila. At alam na alam ko po kung paano yung mga kilusan ng mga politiko dito sa, especially dito sa NCR. Pumarito po kami para po magpakita ng support, para po labanan ang Marcos regimen na to, dahil po ang pagkakaalam ko po ay sa kanyang binitawang pangako nung nakaraang kampanya ay ipagpapatuloy po niya ang nasimula ng Duterte administration. Nandito po kami para po magpakita ng support kay Tatay Digong na siya ang nagpakita ng tunay na malasakit sa ating bansa, especially di Mindanao na napag-iwanan po ng mga proyekto na dapat po maisakatuparan po kung ano man yung naiwan niyang pangako na ang Mindanao ay para sa Kapayapaan. At gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng mga nandito bago po ako magkwento ng gusto kong ilabas na saloobin sa event na to. Gusto ko lang pong magpasalamat sa mga vloggers na sumusuporta sa kay Tatay Digong, especially Inday Sara, para po maipakita natin sa lahat, maiparating ang lahat ng mga hinaing ng kasalukuyang administrasyon na ito. Gusto ko lang pong magsabi ng aking hinaing dito sa Marcos administration. Unang-una po, ang pangako po niya ay bigas. Pero po, ang nangyari po ay napako po ang bigas.
Nako, wag na tayo umasa sa bigas na yan. Talagang <laughs> wala talagang ano dyan, planong si Marcos na ibaba. Eh, 29 nga lang na per kilo ng bigas, eh wala pang stocks. 20 pa kaya, di po ba? <laughs>
O umakyat po ito ng napakataas na presyo at hindi na po ito magawa ng paraan dahil po ang kanyang pinapriority ay lumipad kung saan-saan man mga country na gusto niyang makipag-negotiate. So, dito po sa kasalukuyang paghihinagpis ng mga taong bayan, gusto ko lang pong iparating, Marcos, Bongbong Marcos, sana naman po kung ano po ang napagkasunduan ng Marcos Duterte, sana po ipinagpatuloy niyo ito dahil hindi po kami magiging ganito, hindi po kami magiging maingay sa kasalukuyan ngayon kung yun po ay nangyari o naiparating ang gusto ng taong bayan na maipagpatuloy ang nasimulan ng Duterte administration.
So tama po ano mga kababayan po natin, may punto nga po itong si Madam. Dahil kung tinupad lang ni Bongbong Marcos ang kanyang naging pangako po mga kababayan po natin, at sana nga po tinupad niya lang talaga, hindi na sana tayo nag-iingay. Wala sanang mga movement kagaya nitong Marcos Alis Dyan movement, Marcos Resign movement, kung talagang tinupad niya lang ang kanyang pangako. At sana kung hindi niya lang ginipit itong si PRRD at pinag-iinitan sa ngayon, at ganon din po itong si Vice President Sara. Pero kita natin si Vice President Sara ay kaya niyang tiisin po dahil sa gusto niyang magserbisyo sa taong bayan, gusto niyang magserbisyo bilang Deputy Secretary, kahit ano pang paninira sa kanya at propaganda. At nararamdaman niya na plastic na nga po ang pakikisama sa kanya ng presidente ay hindi niya ito iniinda, hindi niya pinapansin. Kahit si Liza Marcos ay binoboljak na siya, hindi niya pinapansin. Sinasabihan na siya na makapal ang mukha. Ngunit para kay Vice President Sara, trabaho lang. Dahil alam niya na marami ang nagmamahal sa kanya, lalo na po diyan sa hanay ng mga kaguruan po natin. Na nakita po nila kung gaano po naging maganda ang takbo ng pamahala ng Department of Education nung inupuan po ito.
ni VP Sara. Kaya kahit anong panawagan nila na mag-resign, dapat manawagan sila dyan kay Bongbong Marcos kung gusto nilang paresignin itong si Vice President Sara. Pero itong Marcos Resign Movement na ito, dito na po sila dapat kabahan. Dahil sa pag-launch pa lang, marami na ang sumusuporta, ipapano pa kaya kapag patuloy sila na gumagawa ng kapalpakan at pa-travel-travel sa ibang bansa na tila ba hindi nila naririnig ang hinanaing ng taong bayan. Maraming salamat.